Kalang. Dapat ngayon ang unang ulan ng snow, mga dre, no? Freezing rain dapat ngayon. Alas 7 nagsimula. Anong oras na? Alas 8 na, wala pa rin. Very good. Kinamatisang beef, itlog, avocado. Yung kinamatisan, napakasarap. Bitin. <laughs> Watching your vlog, Dre, sabi ni Arlene Fernandez. Salamat. Galing mag-English, my friend, sabi ni Abdul Aziz Khalid. Hindi naman masyado. Nagkakaintindihan lang. <laughs> Sapat na. J. Carl, hi Dre, nice video. Thank you. Amor Nunez, minsan talaga nakakasawa na pag araw-araw yung kinakain mo. Oo, totoo, no? Talagang, ewan ko ba, ganun talaga. <laughs> Jake Gallardo, Rice, dapat may heater plug-in din ang sasakyan mo, kagaya kay Inags. I think yung sinasabi mo, Jake, yung ano, yung black heater para, yun nga, pag masyadong malamig, hindi ka mahirapan mag-start yung sasakyan mo para hindi ma-frozen yung ano mo, yung liquid sa sasakyan mo, no? Dito hindi naman kasi bihirang-bihira naman dito lumampas ng negative 20 yung weather. At kahit negative 20, wala namang problema. Wala namang akong problema sa sasakyan. Ang mahirap lang yun pag ano, mahina na yung battery mo. Isang factor yun na medyo magpi-fail siya sa pag-start pag in-start mo. So far, hindi ko pa naman na-experience yun. Ah, na-experience ko na pala nung luma na yung battery ko kaya nagpalit ako. Pero nung mga nakaraang taon, for 2 years, wala akong naging problema. Night, winter tire talaga. Dito sa Alberta, minus 15 to minus 20 ang kapal ng snow. Oo nga, no? Talagang ayan lang yung lamang ko sa inyo, mga dre, no, dito sa Montreal. <laughs> Medyo ano rito, kumbaga medyo late na nag-i-snow tsaka late na lumamig. Kaya Okay rin mga Dre, no? Okay na okay pala, hindi okay rin. Dre, may multa dyan pag hindi ka naka-winter tire, pag winter season? Oo, meron. Kaya, kailangan mo talaga magpalit. Ano eh, kumbaga safety na rin eh, para safe ka rin eh. Kasi nga, minsan pag masyadong makapal yung snow, kahit naka-winter tire ka nga, dumudulas ka pa rin eh. Kaya, ano na rin, kumbaga, magandang choice na rin, na magandang decision na rin na magpalit talaga ng winter tire. Edeline Manalang, curious lang po ako sa diet nyo. Mula nung nag-start po kayo sa diet nyo, nakapag-blood test na po kayo. Ano po effect sa blood test nyo? Hindi pa. Bago ako nagsimula sa diet na to, kakatapos ko lang ng blood test. Sabi nga ng doktor ko, medyo mataas daw yung cholesterol level ko. Nag-take ako ng medication for 1 month. Tapos tinigil ko na. Tapos eto na yung diet ko. Awa naman ng Diyos, gumanda yung pakiramdam ko. Paano ba sabihin? Ayoko magmarunong mga dre, no? Pero yun nga, no, sa diet na to, eh, dito umayos yung, ano, yung pakiramdam ko mga dre, no? Masarap na ako matulog, nawala yung acid reflux ko, tapos nawala yung sakit ko sa mga joints. Ngayon, ano pang isa sa magandang benefits ng diet na to mga dre, no? Walang crash eh. Yung crash na biglang manghihina ka kasi nagugutom ka na, walang ganun mga dre, no? Kumbaga steady yung energy nyo. Sa bagay na to, magkakaiba tayo ng opinion, di ba? Nagkataon lang na pinagpapatuloy ko to kasi nga bumabase ako sa nararamdaman ko, which is wonderful. Gutsy TV, Idol, pastilan. <laughs> Masakit sa bulsa diet, will work without pre-existing condition. Haha. Pero ang totoo mga dre, yung mga sumusubok ng diet na to, carnivore diet, meron silang mga autoimmune diseases na nawala magmula nung sinimulan nila yung diet na to. Siguro yung isang pinakamagandang paliwanag doon, nung nag-diet sila ng ganito at naging devoted sila, is tinigilan nila yung pagkain ng mga junk food na alam naman po natin na hindi maganda sa katawan natin. I've been in the business for 20 years, less than 20 years. Nothing good has come out of this diet. Is it worth risking your life for a dose or two of Tylenol? I know. A 37-year-old who was in perfect shape doing this diet one morning who woke up extremely short of breath. When he got to the hospital, they put in a combo of pacemaker and defibrillator. This is a good story because the young guy had symptoms. What if you don't have chest pain or shortness of breath and they just throw you into a deadly rhythm? They will just find you as unresponsive on the floor. But maybe Rice is Superman in disguise. He'll just fine and dandy. Baka naman may sakit na siya sa puso, di ba? I don't know if you know the history, kung anong klaseng diet meron siya, kung anong klaseng pamumuhay siya, di ba? I mean, siguro mahalagang malaman mo kung anong background ng tao.
Walang freezing rain. Buti na lang rain lang. Bigla na lang hindi gumagana to. Tatapon na daw nila. Sabi ko akin na lang. Susubukan kong i-fix. Tingnan natin mula roon. Yung puting sasakyan mga dre, inaantay niya na lang mag 15 minutes mula nung nagpark siya dyan para tikitan niya yung tatlong sasakyan sa unahan niya. Mabait siya kasi pumasok pa siya sa school. Sinabi niya baka isa sa teacher yung may-ari ng sasakyan na yan, alisin na dyan. Kasi nga titikitan niya mga dre, no? Pag hindi pa inalis within 15 minutes. Kaya nandyan siya nag-aantay ng oras para mangolekta ng 92, 92, 92. $92 kada isang ticket mga dre, no? Illegal parking. Isa ang natira. Yon, may ticket nga. Teden! $92 yan mga dre, no? Okay na yan pare. Maliwanag na.
Robotics, Dan, is he here?
Oh! About the, you know, like the storage, like the storage of the
3D printed.
With the
Is that the room with the firefly?
Yes.
Robotics pala to mga dre, no?
Because we are going
Robotics where magic happens.
And we're planning to put a like a sign, like a wood sign with
Alam niyo ba yung mga monster robot mga dre?
Send me your
Gumagawa sila nun dito yung ano ba yun? Robot war.
Or tell me what you
Little sizing up, nice shot by Malice, which is going right for the
and I'll design it.
Just like a saint.
Yes! Up. 1, 2, 3.
Okay. And the coins and, uy, pambihira oh. Akala mo naka $18 din ako mga dre, no? <laughs> Sa mileage yan, sa mileage. Malaking bagay din eh. Ano yun mga dre, no? 2 weeks na paruot pa rito sa elementary tsaka sa high school. Isang beses sa isang araw. $18. Marami-raming gas na to mga dre, no? Alas 4 pa lang yan mga dre, no? Ang dilim na. Hanggang alas 7 pa yata ko o alas 8. Kasi may event ngayon. Board meeting. Kaya mag-stay ako ng late. Alas 6 pa lang yan mga dre. Pero hindi pa naman ako uuwi. Pupunta lang ako dun sa elementary kasi meron pa kaming gagawin dun. Maulan pa rin. Yan, oh. Plus 3 ang weather mga dre, no? May gagawin pa kami ron sa ES. May liligpit kami ng mga gamit. Okay, game na ba? Wala na, malabo na mata ko. Pag magdadrive ng ano, ng gabi na, nahihirapan na ako. Uy, ano ba yun? 6:14. Isa na lang. Isang carpet na lang. Uwi na to. Dahil wala nang oras para magluto. Bili na lang pagkain mga dre. Bili na lang tayo ng luto. Uy, mukhang pinahiram ng dealership ng kotse yung kapitbahay ko mga dre, no? Sana ginagawa na yung sasakyan niya. Ito na yung tinake out natin mga dre, no? Kasi nga wala nang oras para makapagluto pa dahil may live pa kami. Meron akong calamari, meron akong siomai, meron akong fried chicken. Cheat meal.
Oh, yeah. Wait, we don't have to start the day yet. I just wanna stay.